Masayang binati ni Nestor ang kanyang kakagising na asawa na si Nerissa. Tanghali na kasi itong nagising, kaya't siya na ang nagluto ng umagahan. Habang ang misis niya, pahikab pang naupo sa sala. Kung kaya't nilapitan niya ito't binigyan ng matamis na halik sa noo nito. Nakangiti naman ang asawa niya sa kanya habang pinagsisilbihan niya nga ito. Pinagtimpla niya pa nga ito ng kape at binigyan ng mainit na pandesal. Habang siya naman ay bumalik sa kanyang pagluluto. Sobrang swerte naman kasi ni Nerissa dahil sa maalaga ang asawa nito rito, kung kaya't buhay prinsesa ito sa kanilang bahay. Matagal na rin silang nagsasama bilang mag-asawa, ngunit hindi man lamang sila binibiyayaan ng supling. Pero masaya naman siya kahit na dalawa lamang sila sa kanilang bahay. Habang ang nagluluto si Nestor, nagpaalam naman ang asawa niya sa kanya na ito ay may lakad dahil sa naimbitahan nito ng kumare nito sa isang handaan. At pumayag naman si Nestor dahil sa mag-isa naman ang misis niya sa kanilang bahay. Dahil nga sa may trabaho siya at gabi na rin nga siya makakauwi. Ilang minuto pa, natapos na nga si Nestor sa pagluluto. Kaya hinain na niya sa kanilang hapagkainan at inaya na ang misis niya na sila ay mag-umagahan. Ngunit hindi alam ni Nestor na hindi pala birthday party ang pupuntahan ng asawa niya. Kung hindi magwawalwal ito kasama ang iba pang mga babaeng kaibigan. Natapos na rin sila sa pagkain at nauna na nga pumunta sa banyo si Nestor dahil sa maliligo na nga siya at papasok na rin sa trabaho. Hinanda naman ng misis niya na dadamitin ang damit na susuotin ng asawa at di na rin nagtagal, lumabas na rin si Nestor sa banyo at nakatapis lamang ito ng tuwalya. Habang nagbibihis ay pinanunood siya ng asawa at parang kakaiba ang tingin nito na kaagad namang naintindihan ni Nestor, kung kaya't agad siyang lumapit sa babae. Unti-unti ring lumapit ang misis niya sa kanya at nakatitig pa nga ito na malagkit sa kanya, kung kaya't nabuhayan ang natatago niyang init. Hanggang sa gawin na nga ni Neri ang bagay na iyon sa kanya at tagumpay niyang narating ang dulo. Itutuloy pa nga niya sana, ngunit biglang naisip ni Nestor na meron pa nga siyang trabahong gagawin. Kaya't dali-dali namang nagbihis ito at humingi ng pasensya sa kanyang asawa. Bago pa nga siya umalis ay nangako naman siya na mamaya niya ipagpatuloy dahil sa magtatrabaho pa nga siya. Pumayag ang misis niya, ngunit bakas pa rin sa mukha nito ang pagkadismaya at pagkabitin. Tuluyan na nga umalis si Nestor sa kanyang bahay, habang ang misis niya hindi pa rin mawala ang init ng katawan, kaya't naisipan na lamang niya na gawin ang bagay na iyon sa kanya.
Hanggang sa tagumpay na nga nitong narating ang dulo. Pawis na pawis nga ito. Bahagya pa nga itong napaisip sa mangyayari sa maraming gimmick ng kaibigan nito. Baka may ipakilala sa kanyang gwapong lalaki. Habang nag-iimahinasyon, ay nagulat na lamang ito nang biglang may kumalabog sa kusina. Kaya't dali-dali itong nagbihis at dagli ang tinignan. Ngunit paglabas nito sa kanilang kwarto ng mag-asawa, nagulat ito nang makita ang kaibigan ng mister nito na si Junior. Malapit itong kaibigan ng mister nito at saka pinsang buo rin ni mister. Napatanong naman si Nerissa kung bakit ito narito. Sinagot naman siya nito at nagpaalam naman daw ito sa kanyang mister na manghihiram ito ng kawali. Ngunit dahil sa suot niya ng pantulog na damit ay hindi rin maiwasan na hindi mapatingin ng sobrang lagkit ang lalaki sa kanya. Napansin nga iyon ni Nerissa. Ngunit imbes na bawalin ay hinayaan niya pa nga ito. Bahagya siyang lumakad papalapit sa lalaki na parabang nakakaakit na lakad at sabay sabi na nasa likod ang kawali nila at nakasabit sa gilid. Mas bata nga kasi ito si Junior kaysa sa kanyang mister at dagdag pa nga roon na may gwapo itong itsura rin kung kaya't ganoon na lamang ang kanyang ginagawa. Ngunit parang manhid din naman itong si Junior dahil sa tumungo na lamang ito sa likod ng kanilang bahay at nakaramdam naman si Nerissa ng pagkahiya sa sarili dahil sa wala siya sa sarili nang gawin niya nga iyon. Kaya nang bumalik sa loob ang lalaki ay kaagad naman siyang humingi ng tawad sa kanyang ikinilos. Ngunit nabigla siya nang inilapag ng lalaki ang kawali sa kanilang lababo at nagtuloy pa nga itong naglakad patungo sa pintuan ng kanilang bahay. Nag-iisip naman si Nerissa kung ano ang nangyari sa lalaki. Ngunit nagulat siya nang bigla nitong isara ang pinto sabay lock nun. Nagulat din siya nang tumungo na nga ang lalaki sa kanya habang siya naman ay nakatayo at pinagmamasdan lamang itong lumapit. Kaagad naman siya nitong sinunggaban ng halik at binuhat pa nga siya nito. Hindi na nga siya pumalag, bagkus ay lumaban din siya sa ginawa ng lalaki. Nakapasok na rin sila ng kwarto nila mag-asawa at pabagsak pa nga siyang nilagay ng lalaki. Agad naman siya nitong tinabihan sa pagkakahiga niya. At muli, nagtagpo ang mga labi. Dahil sa parehas na nararamdaman, hindi na nga nila pinatagal pa. Agad na nilang ginawa ang bagay na iyon. Pawisan at lupaypay ang katawan nang marating nila ang dulo. Ngunit, bigla na lamang pinutol ng lalaki ang katahimikan nang sinabi nito sa kanya na sana ay maulit nila iyon.
Tanging ngiti na lamang ang tinugon ni Nerissa at sinabi na mauulit pa nila iyon dahil sa sobrang nasiyahan siya kasama ang mga ito. Napangiti naman ang lalaki at ilang saglit pa ay bumangon na ito at nag-ayos ng sarili. Habang siya naman naiwang lupaypay na nakahiga sa kama nila mag-asawa. Para nga siya isang lantang gulay na hindi makagalaw dahil sa naubos niyang lakas at ngayon ay nararamdaman niya ang pananakit ng bagay na iyon sa kanya. Talaga naman kasing napaka-gifted nito. Tuluyan na ngang umalis ang lalaki at iniwan siya nito na natutulog. At ang huling tanda niya na binigyan pa nga siya nito ng halik sa labi bago umalis. Wala na nga siyang pakialam dahil sa pagod nakatulog siya ulit. Ngayon lang kasi niya naranasan ang ganoong kapagod kaya't napahimbing ang kanyang tulog. Samantalang, habang masayang binabati ni Nestor ang mga kasamahan nito, ay hindi nito alam na iniiputan na pala ito ng misis sa ulo. Ilang oras pa ay nagising si Nerissa at ramdam pa rin niya ang pananakit ng katawan at ang hapdi ring nararamdaman niya sa kanyang likuran. At parang hindi siya makabangon dahil sa sobrang pagod niya. Ngunit pinilit pa rin niyang makabangon dahil sa naalala niyang meron pala siyang lakad kasama ang mga kaibigan niya. Kaya tumuloy agad siya sa kanilang banyo. Binuksan niya na nga ang gripo ng kanilang banyo at sinimulan na ngang maligo. Ilang saglit pa, lumabas siya at unti-unti na ring nawawala ang pananakit ng katawan niya. Parang nabuhay muli ang kanyang dugo nang matapos siyang maligo. Habang pinupulot ang mga nakakalat niyang gamit. Tumingin muna siya sa malaking salamin nila at tinignan niya ang sarili. Napasabi na lamang nga siya sa sarili na sobrang ganda niya at hindi pa rin kumukupas ang kanyang kagandahan. Kaagad naman niyang binuk- binuksan ang kanilang aparador at kumuha ng magandang damit. Ilang saglit pa, natapos na rin si Nerissa sa pag-aayos ng sarili niya, kung kaya't lumabas na siya sa kanilang bahay. At tumungo na nga siya sa bahay ng kanyang kaibigan na kumare rin nila. Nandoon nga rin ang iba nilang kaibigan at ang asawa nito at marami rin mga tao ang nandoon. Lalo na nga mga kalalakihan na maaga pa nag-iinuman. Masaya pa nga niyang binati ang mga kaibigan niya at saka siya tinanong ng mga ito kung bakit hindi nakasama ang mister niya sa kanya. Kaagad naman niyang sinabi na may trabaho ang mister niya at gabi na nga ito uuwi. Kaya't buong maghapon sila mag-e-enjoy sa gimikan. Nang bigla na lamang may lumapit na isang lalaki na kaagad namang pinakilala sa kanya.
Na kaibigan ng pinsan nitong si Jerome. Matangkad at gwapo rin ang lalaki, na isa sa mga natitipuhan ni Nerissa sa mga lalaki. At kaagad na inabot ang kamay nito at nagpakilala. Ngunit putol ng mga kaibigan niya na meron na nga siyang asawa. Ngunit binaliwala lamang iyon ni Jerome at sabay-sabi mag-enjoy na lamang sila. Hanggang sa mag-aalas singko na nga ng hapon, bigla na lamang nag-aya si Jerome sa kanya na lumabas sila at nagpasama nga sa kanya. Na kaagad naman niyang iyong pinagbigyan at nagtungo sila sa likod bahay ng kaibigan, kung saan meron ding maliit na kubo na naroroon. Pagkat, pagkapasok pa nga lang nila sa loob ay kaagad naman siyang hinalikan ng lalaki. At kunwari pa nga siya nagpupumiglas, ngunit dahil nga sa malakas ang lalaki, kaya tinayaan na lamang niyang itong gawin. Hanggang sa humantong na nga sila sa isang tagpo. Ngunit naputol ang mga iyon nang may narinig silang taong papalapit sa kanila. At nakita niya ang kaibigan na si Charlene kasama ang nobyo nito. At may ginagawa ang dalawang ito sa kubo kung saan naroon din sila ni Jerome. Nagulat nga ang kaibigan niya sa kanya, ngunit dahil na rin sa sobrang pagkakainom ay patuloy pa rin ang dalawa sa kanilang ginagawa. Kaya't naisipan nga ni Nerissa at Jerome na ipagpatuloy ang ginagawa nila. Dahil hindi na nga sila makapaghintay pa at parehas na, parehas na ngang may gustong gawin, ay ginawa nila ang bagay na iyon. Tagumpay nilang narating ang dulo at pawisan ng matapos. Pagkalabas nga ni Nerissa, nakita niya na madilim na pala. Kung kaya't dali-dali naman niyang hinanap ang kanyang iba pang kaibigan at magpapaalam na dahil maabutan siya ng mister niya na wala pa sa kanilang bahay. Nauna na nga siya umuwi eh, dahil sa baka mahuli siya ni Nestor. At laking ginhawa niya nang makarating siya sa kanilang bahay. At laking tuwa nang makitang wala pa ang kanyang mister. Agad siyang tumungo sa kanilang banyo para maligo dahil sa may bakas pa nga na amoy ang kanyang katawan at para hindi rin magtaka ang kanyang mister sa kanya. Ilang minuto pa nga ay kaagad naman siyang lumabas na nakatapis lamang. At kaagad na rin nga siyang nagluto ng hapunan para sa kanyang mister. Alam niya sa kanyang sarili na sobrang sama niya dahil sa mga ginawa niyang kasalanan. Ngunit hindi niya nga kasi maiiwasan na hindi matukso at parang may kung ano pa lamang palaging umiinit sa kanya sa tuwing may lalaking nagkakagusto sa kanya. Nagulat na lamang siya nang biglang bumukas ang pintuan at kaagad na bumungad sa kanya ang mister na nakangiti. Ngunit bakas din nga sa muka ang sobrang pagod.
Meron din nga itong dalang pasalubong sa kanya na palaging dala ng mister niya sa tuwing uuwi ito galing sa trabaho. Nagtaka naman si Nestor kung bakit hindi man lamang nagbihis ang asawa bago ito nagluto ng kanilang hapunan. Ngunit sinabi na lamang niya rito na katatapos lang kasi niyang maligo at wala na nga siyang oras para magbihis pa. Kaya't kaagad naman siyang niyakap ng mister sa likod at inamoy-amoy pa nga siya nito at napasabi na lamang sa kanya na sobrang bango mo. Ngunit dahan-dahan namang lumapit ang labi ng mister niya sa kanyang leeg kung saan nabuhay ang kanyang dugo. At unti-unti na ring umiinit ang nararamdaman niya. Ngunit bigla na lamang niyang pinigilan ng mister. Bago pa siya mawala sa sarili, sinabi niya na tatapusin niya na muna ang pagluluto at sabay sabing maligo na muna ito. Kaagad namang sumang-ayon sa kanya ito, kaya't agad namang pumasok ang mister niya sa kanilang kwarto para kunin ang damit nitong pampalit. At kaagad na rin nga itong dumiretso sa kanilang banyo. Rinig pa nga ni Nerissa ang tagaktak ng tubig sa loob ng banyo habang siya ay malapit nang matapos. Ilang saglit pa nga ay hinain na niya ang niluto at balak pa sana niyang magsuot muna ng damit. Ngunit nagulat siya nang bumukas ang pintuan ng kanilang banyo at lumabas ang kanyang mister. Natatawa pa nga siya ng bahagya dahil sa hindi niya nga inaakala na ganoon ang gagawin ng mister. Ngunit lingid sa kaalaman ng kanyang mister, marami na pala siyang nakasamang lalaki. Bahagya pa ngang nakonsensya si Nerissa. Ilang minuto pa, sinisimulan na nga nilang gawin ang bagay na iyon ng kanyang mister. Madali namang narating ng kanyang mister ang dulo. Samantalang siya ay hindi pa, ngunit nagkunwari siya na narating na rin niya ang dulo. Bahagya na nga siyang tumayo, habang ang mister niya ay nanghihina na sumusunod sa kanyang pumasok rin sa loob ng kanilang kwarto. Hanggang sa sabay nga silang lumabas ng kwarto na makapagbihis at sabay na rin silang naghapunan. Ilang araw at linggo rin ang lumipas. Patuloy pa nga rin sa pagbisita ang pinsan ng mister sa kanilang bahay. At palagi niya itong tinatiming na nakaalis na ang mister niya bago pa nga ito pumasok sa kanilang bahay. Ginagawa nila ulit yon ng ilang beses at hanggang pati na rin ang kaibigan niya na inimbitahan niyang pumunta sa kanilang bahay. Kasama nga si Jerome at ang iba pa nga nilang kaibigan. Doon nila ginagawa sa bahay nila ang bagay na iyon hanggang sa isang araw papunta si Nestor sa trabaho nito. At nakita ito ng kapitbahay din nila at nakakaalam sa mga kababalaghang nagaganap sa kanilang bahay.
Sa tuwing nang papasok ito sa trabaho, nagulat din at hindi makapaniwala si Nestor at kaagad na kinuha nito ang binigay na numero ng cellphone nito sa kapitbahay. At kung may kababalaghang magaganap ay kaagad din itong tawagin. Hindi pa nga rin makapaniwala si Nestor sa sinabi ng kapitbahay nito at nang bigla na lamang may nagring sa kanyang cellphone na kinakabahan pa nga siyang sagutin. Ngunit hindi na nga siya nagdalawang isip pa at kaagad iyong sinagot. Nagulat man, dali-dali siyang nagpaalam sa kanyang amo at kaagad din namang umuwi. Makalipas ang ilang minuto, nadatnan nito ang kapitbahay na nag-aantay sa kanya. Sabay sabi na huwag ito dumaan sa kanilang harapan ng bahay. Kaya't kaagad naman siyang tumungo sa may gilid ng kalye, kung saan ay nandoon din ang kanilang likod bahay. At pag-akyat nga nito sa pader, rinig pa ang mga mahihinang ingay at sigawan sa loob ng kanilang bahay. Naglakas loob si Nestor na sumilip ng kaunti sa kanilang bintana. At laking gulat nga nito nang makita ang asawa na may kasama. Hindi makapaniwala si Nestor sa nakita. At taing naiyukom lamang ang kamay nito sa ginawa ng asawa. At umalis na rin sa kanyang kinaroroonan. Kaagad naman itong sinabi sa kapitbahay nito at tumawag ito ng pulis habang siya naman ay nanginginig sa galit. Ilang saglit pa nga ay meron na ngang pulis na dumating sa harap ng kanilang bahay. At bahagya pa ngang nataranta si Nerissa kung bakit may pulis sa kanilang bakuran. Kung kaya't dali-dali naman ang mga kaibigan nito na lumabas at sa likod bahay sila dumaan. Ngunit nagulat ang mga kaibigan nito. Naroon si Nestor na nakatayo at isa-isa nitong hinatao ang mga lalaki at isa-isa rin itong natumba. Nagulat na lamang si Nerissa sa nakita at hindi na nga nito alam kung ano ang gagawin. Napaluhod na nga lamang ito at umiiyak dahil sa ginawa niya sa mister.